Hi, I'm Vic Cervantes and I'm here to show you one of my favorite tool na ginagamit ko sa pagsagot ng inquiries ko sa Facebook page ko. Kung na-encounter nyo ang mga inquiries na paulit-ulit lang naman at paulit-ulit nyo rin sinasagot using manual typing, I want to share you this na sana makatulong sa inyo. So, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng save reply. Punta po kayo sa page, kung may page na po kayo. For me, sample ko yung isang kong page na minamanage, yung Calamba Park Residences. Yan. Pag nandyan na po sa page ninyo, makikita nyo dito sa taas yung mga button. Click nyo po yung messages. Yung mga nag-PPM po ito, yung mga private message. Then sa right side, ito yung inbox ninyo, makikita nyo yung mga inquiries nagme-message sa inyo. Kalimitan ng ini-inquire nila, kung nasa real estate kayo, is yung magkano po ba yan? Ano yung mga list of requirements sa bank financing? Ano yung list of requirements sa Pag-ibig financing? Ano yung mga difference nung mga models na tinatanong nila? Kasi dito sa isang page na to, ang description ng isang model, let's say townhouse siya, meron siyang bare and merong finish. Since paulit-ulit lang naman yung questions nila, pwede kayong gumawa ng save reply para mas mabilis nyo silang masasagot ng tama at detalyado. Makikita nyo dito sa area to, dun sa may write a reply. Sa halip na magta-type kayo dyan ng manual, since meron po tayong save reply, ito pong button na to, yung mga icon dito, ito kasi sa attachment, sa sticker, and yung choose a save reply. Lahat ng save reply nyo sa portion na to, ito makikita nyo yung mga ginawa kong save reply. Katulad nito, yung complete finish, ano ba ang difference ng bare at saka yung complete finish? So, ito siya. Nilagyan ko siya ng bare and nilagyan ko ng complete. Kung halimbawa, ang tanong naman niya, ano ba ang requirement sa bank financing? Pwedeng specific ang gagamitin po ninyo. Kung ano yung tanong, ganun din po yung ilagay yung sagot. Pero bigyan natin ng buhay. Mas maganda, mas professional tingnan. Halimbawa, nag-inquire siya, ano pong bank requirement? Click nyo lang po ito. Automatic, lalabas po siya dito sa portion na to. So, sampulan ko kayo. Isa kong account. Ayan. Anyway, pakita ko muna sa inyo kung paano gawin yung save reply, no? I-click nyo po ito. Then, oops. Ayan. Then, click nyo itong nasa taas, katabi ng save replies, yung manage replies. Click nyo po ito. Then, makikita nyo ito sa baba, yung create reply. Click nyo yan.
Ilalagay nyo sa title yung mga questions nila para mas matandaan nyo kung ano yung sagot doon sa question na. Halimbawa, list of requirements ang tinatanong nila or yung computation. May mga iba't iba po kasi tayong computation. Let's say yan, list of requirements for bank financing. List of requirements. List of requirements for bank financing. Financing. Yan. Then sa enter your message here, gawin po nating personalize para mas maramdaman ni client na professional yung kausap niya. Una, greetings muna, pwedeng hi or hello. Madalas kong ginagamit is hi. Hi, then click nyo itong personalize. May mga options po dito. Pwede dito yung person's first name. Lalabas sa kanya yung first name noong nag-i-inquire sa inyo. Then, pwede namang last name. So, may kung ano po yung mas prefer nyong gamitin. Pero for me, I prefer person's first name. Mas gusto ko siya. Yun yung lumalabas. Then, after nyong makuha yung personalized na to, then comma, sorry, personalized, then person's first name, then comma, hi Victor. Pwedeng Tagalog ang i-save nyong reply, pwede rin English. For me, mas prefer Tagalog. Tagalog na lang para mas madaling maintindihan. Hi Victor, ito po ang list of requirements for bank financing. Pwedeng specific po ito ha. Huwag po nating pagsasama-samahin yung requirements ng bank financing, yung requirements ng Pag-ibig financing or in-house financing kasi masyado pong mahaba yon. Nakakatamad pong basahin. So, ilagay lang po natin kung ano yung tinatanong niya. So, yun lang po yung isusulat natin dito. Ayan. Then, pag may lagay nyo dyan yung two valid IDs, yung mga list, yung mga requirements na hinihingi ng bank. So, ilagay nyo na lang po dyan. Then, so yan, i-save reply nyo na po siya pag natapos nyo na. Click nyo lang po ito. Or isa pa, pwede nyo siyang lagyan ng image para mas magandang tingnan. Halimbawa, basta related doon sa tinatanong, pwedeng lagyan nyo ng bank logo ng bangko or kahit anong pwedeng related doon sa tinatanong niya. Kung bahay naman ang tinatanong niya, computation ang isasend nyo, pwede nyo lagyan ng model noong tinatanong niya kung anong model siya para hindi siya maligaw kung anong model yung binigay niyong computation. Ayan. Since may nakaready na ako dito, Hindi ko na siya isi-save. Pero once na natapos nyo na to, save nyo siya. Ayan. So, cancel ko na siya. Para makita nyo kung paano mag-reply, ito yung ano. Kung nag-inquire siya, ano po ang computation ng Jasmine model? Isa sa model sa Calamba Park Residences. Kung ganun ang tanong niya, i-click ko lang yon, then enter. Ayan, mapapansin nyo, nakasend na yung computation. Hindi na ako nag-type. Hello Victor, ito ang sample computation ng Jasmine Pag-ibig Financing. Pwede nyo siyang i-separate yung bare type ng inner unit or ng end unit na bare type. Pwede nyo rin huwag isama yung complete. So, sa akin, nilagay ko na yung complete computation. Din sa baba, may naka-attach ng photo noong Jasmine Townhouse. Ayan, para mas hindi siya maligaw. So, marami ako naka-save reply dito na pwede nyo rin siyang gamitin. Ayan, yung bank requirements, process of availing house and lot in CPR. Ibig sabihin CPR is Calamba Park Residences. Nakalagay na dito. Halimbawa, paano po ba ang process? So, yan. Click nyo lang yon, then enter nyo na yan. Send nyo na lang siya. Ganun siya kabilis. Hindi na kayo magta-type manual. Dito pa lang, mas maraming oras yung masisave ninyo sa pagsagot ng mga inquiries. Let's say, marami sila. 5, 6, hanggang 10 inquiries, okay lang. Basta may nakaready na kayong save reply dito. That's it. Sana makatulong po itong tool na to. Then, marami pa po akong i-share na mga video tutorial na makakatulong po sa group natin. And I'm Vic Cervantes again, one of the manager in Corinthians Realty Services. So, have a good day.